This Cup O Berry Cheesecake for five eighty pesos, worth it?
The chocolate. Mm. So, hello guys! Ayan, welcome back to my channel. So, nakikita nyo ang ating gagawin for today's video. Ito yung super trending talaga. Palaging lumalabas sa F Y P, sa TikTok. Ito yung tinatawag na Cup O Berry. Kasi nga, ang main ano natin dito is strawberry. Cup O Berry by Fedici. So, hindi tayo makakapag-try nun talaga kasi super mahal. Yes, super mahal. Kasi mga premium ingredients ang ginamit. So, ngayon, ang gagawin natin, dahil hindi natin ma-afford, so gagawin natin slop soil version. <laughs> Slop soil, I mean, ilo-localize natin yung kung ano lang ang available dito sa atin para naman matry natin kahit hindi tayo gumastos ng sobrang laki. Katulad nito, nabili lang ito ng one hundred pesos pero sa Quiapo. Pero I know, nasa ibabaw lang yan ang malalaki. Sa ilalim yan, syempre, hindi alam nyo na. So, at ito, ang gagamitin nating chocolate ay Goya. Yes, local, di ba? Goya ang gagamitin natin. Dalawang version ang gagawin natin. Isang white chocolate at isang dark chocolate na parehong Goya. So, mabibili mo lang ito worth twenty-one pesos each. So, bali sixty plus ito. Ganon din ito, parang twenty-two. Mahal ng konti ito. So, Goya din. Ayan, dark chocolate. May dark chocolate din po ang Goya. So, ayan. At meron lang akong additional itong ating all-purpose cream at ang ginamit ko nga dito ay Jersey because ito yung pinakamababang version or pinakamamurang version <laughs> ng all-purpose cream. O, diba? Kailangan solusyonan natin para ma-afford natin. At syempre, meron tayong pa twenty-four karat gold joke lang. So, ginagamit natin sa mga cake natin. At ito ay hindi ito edible ha, pero non-toxic itong edible paper na to. Non-toxic, just like ng mga makeup. So, eto na. Non-edible. Siguro yung ginamit nila doon is yung edible. Meron talagang edible na ang mahal. Siguro mga ganito, one thousand something. At meron ako ditong isang itong glass natin at isang itong mga plastic. Kasi actually, ang pinaglagyan nila parang ganito, parang plastic. Tapos, meron din ako ditong dalawang bowl kung saan dito natin tutunawin ang ating dark and white chocolate. So, let's start. Titimbangin ko ha kasi maglalagay ako ng all-purpose cream. Bakit ako maglalagay dito? Wala naman silang, actually, hindi naman nila pinakita ang paggawa. Pero mostly ang gumagawa, walang all-purpose cream. Sa akin kasi, Ayokong maninigas siya, lalo kung itong paglalagyan natin. Ayoko yung magha-hard siya. Kasi, ang iba, may nakita ko, may microwave. Of course, matutunaw. Microwave mo. Microwave mo yan, microwave mo yan. So, ayan. Kaya para mas malambot, hindi mag-harden yung ating mga chocolates. At nakakapagdagdag linamnam pa rin ito. So, let's try. Let's do it. Ating hugasan ito. Guys, muntik na nating makalimutan ang pinaka main ingredient aside from the strawberry, itong cheesecake. Premium to, pero hindi ko sabihin sa inyo kung saan galing. Hindi ko to gawa, pero ang sarap niya. Titingnan natin kung babagay talaga siya dito. So, set aside natin at ipiprepare natin ang strawberry. So, ayan guys, we are ready. But nandito na yung ating strawberry. Tapos ito, itabi natin. Ito yung, syempre, yung magandang lalagyan. Ito na ang pangnegosyo. Ayan. So, ito yung cheesecake na muntik na nating makalimutan. Okay? Hindi ko na sasabihin kung saan galing to. Pero premium cheesecake yan sa isang kilalang store. Binigay lang. <laughs> Okay? So, let's start. So, kailangan natin dito. Yan. Oh, ang ganda na nung mm, white chocolate. Tapos, ito naman yung ating dark. Dito muna ako sa dark kasi yun ang akin to eh. <laughs> Joke lang. So, ayan. Lagyan muna natin daw ng strawberry. Siyempre, lalagay natin maliliit. <laughs> Ayan. Sana magkasya to. Mukhang... Hmm. And then, Pwede kayong gumawa ng cheesecake in a cup. Tapos itong lalagay nyo, mas mataas lang dito ng lalagyan ng konti. May recipe na ako ng cheesecake, ganun-ganon to. Ito. So, ito na. Siyempre, lalagay natin mga premium sa unahan, di ba? Ayun. Ayan. Hmm. Okay. So, ayan. At lalagyan natin ng sandamakmak na wait lang. Para hindi tayo mahirapan. Ayan. Kung pang negosyo nyo to, syempre, kailangan i- may-measure nyo ang paglagay para pare-parehas naman, di ba? Para walang maapi. <laughs> Walang maapi sa video na to. Walang maapi sa video na to. So, ayan na. Oops. And then, mamaya ko nalalagyan ito. Tapusin muna natin ito. <laughs> Pag ganito, kukunti lang kailangan. O, diba? Siyempre, yung nakita natin sa mga F Y P natin, yung lalagyan nila, hindi katulad nito. Siyempre, nagdi-D I Y lang tayo at pinapakita ko lang sa inyo kung paano ang procedure at localized nga ang ating mga ginamit na <laughs> chocolate para makatipid tayo at magawa din natin sa bahay. Ngayon, kung gusto nyo talaga mag-inegosyo, of course, papalitan nyo na lang yung mga lalagyan kasi dapat aesthetic. <laughs> Aesthetic. Ay, wala, nakalimutan ko ang chocolate. Wala, nakalimutan ko ang chocolate. Oh, oh, oh. Sorry naman, sorry naman. Kakalimutan ng lola mo, nakalimutan ang chocolate sa ilalim. Kaya pa ba? Kasi ito, itong white. Parang tatanggalin ko muna to. Tatanggalin ko to para malagyan natin ng chocolate.
Here's the finished product. Ayan. O, diba? May pa-gold na siya. May pa-aesthetic na tayo, guys. So, ito na. Oh, ayan ang cheesecake. And so yummy. So, magti-taste test na tayo. At ito naman yung dalawa. Ito yung white chocolate. Oh, sino kaya siya? Oh, ang sarap. At ito pa ang isa. Mmm. Ayan. Sarap naman. So, ayun na nga. Magti-taste test na tayo. Yay! So, just, oh, ito, oh, the chocolate. Mm. And the white one. Wow! So, let's try. Ano ito try natin? So, hindi natin to gagalawin. <laughs> Ito yung gagalawin natin. Dito muna ako sa chocolate dahil favorite ko yan. Pero dapat daw, pag kumain ka, kasabay ang cheesecake. Ayan, try nga natin. Oh, cheers! Ayan oh, yung cheesecake. Ang dami. Oh, ang dami oh. <laughs> So, ayun. Nakikisabayan din si dark, pero hindi siya masyadong dark. Yung talagang dark na dark kasi nga nilagyan natin ng all-purpose cream at saka yung kanyang strawberry. Syempre, what do you expect from a one hundred pesos? Kasi sa mga ganito, ang magdadala talaga is yung strawberry at saka yung cheesecake nyo at, at saka yung mga ginamit nyong chocolate. Kasi nga napakasimpleng gawin, di ba? Very simple, kahit sino pwedeng gumawa. Kaya tama naman ang ginawa ni Fedici. Hindi ako ano sure sa pronunciation. Tama naman talaga lahat siya premium. Kaya siguro ang sarap. Anyway, pag nag ka-L L tayo, <laughs> itatry din natin yun. So, itry natin tong white chocolate. Hmm. Bakit parang mas masarap siya? Hmm. Nag-complement siya sa cheesecake, yung white chocolate. Hello.
Ubusin ko na ito. Mm. At mas nagustuhan ko to. Mas nag-complement yung white chocolate niya sa cheesecake. Siguro dahil nga ganun, di ba? Ang cheesecake ay may white chocolate. So, ayun guys, pinakita ko lang sa inyo kung paano ang procedure, ang very simple procedure, at pwede natin i-localize kung hindi natin afford yung mga mamahalin. Just for na, ma, ano ang cravings natin, di ba? At makita din natin, at ang purpose ko din kung gusto nyong gumawa nito for business ay pwede naman. Siyempre, hindi nyo naman sisingilin ng five, eh, eight, five hundred eighty ang isang tub na yon. Kasi syempre, iba naman ang mga ginamit nating mga ingredients. Pero the same procedure at the same din ang paggawa. So, ayun, thank you so much for watching. Kung di ka pa nakapag-subscribe, please subscribe, click the bell, at paki-like na rin para lagi kayong updated sa ating mga videos. Thank you so much sa mga support niyo. Shout out sa inyong lahat dyan. Bye!